Try natin to.
This one is 8 minutes.
8 minutes?
Yeah.
8 minutes pa iluluto?
This 8 minutes. Yeah.
Ang init.
Ambot unsa ni Ate Liz, sa'yo na lang sabor. Yeah, may quail egg. Ito yung crab stick.
So ito yung kakainin namin ngayon, sabaw-sabaw. Meron maputla, may medyo maputla, medyo mapula, tsaka medyo dark brown.
And this is the spicy daw.
Ayan, bahala na. Ang importante makahigop tong isa. Tsada yung ano, showdown.
Mga invest ko sa
Lasing na po siya. May nalasing sa Singapore. Sa Japan, di ka man ganyan.
Baka ang ilan to?
Ilan yan?
Oh, hindi to tatlo. Hindi to tatlo. 1.5. 1.5 lang to.
Baka ilan to? Isa?
Isang. Normal ba siya? Normal. Normal ba siya?
It's kulo-kuloing na. I think it's okay na to have some soup. I want this spicy.
For Ariel. Ano ba, pipili lang tayo.
This is igit. I want the spicy one.
Spicy, a little bit. Beef, chicken. O baliktad, chicken.
Fish. Fish.
Ito ang,
Fish yata yung isa, nasa chicken and fish.
Yeah.
what is this? Chicken or beef?
Chicken.
This?
This fish. Tom yum.
Spicy, spicy.
Collagen. Spicy. Spicy.
I'll go for here.
Ituro mo nga, Althea, yung ano yun.
Okay ako. Excess fat.
Grabe.
Thank you.
Okay.
Ang sarap. Grabe.
You want fish and chicken? You want fish?
Oh my God. I like the aroma of the leaves that crevices from the Mount Sarat.
Yung tom yum mahal.
Stop with the only fungus that blooms in the summer fall.
Anything spicy.
Dahil sa biryani.
Oh my God.
Spicy. Ito spicy.
Alam niyo kayo eh.
This food. Yeah.
I love the taste of the star anise.
Tabang man.
Ang sarap nito oh, sobra.
You want?
I-mix na mo nito. Ayan, tom yum, maasim-asim ng konti.
This chicken
Pero
Ang sarap na
collagen.
ito may lasa to.
maanghang day, promise.
May lasa to.
Yang pula.
Chicken collagen.
I-mix mo ng konti. Lagyan mo ng konti.
<laughs> Nainitan. Nainitan.
Paper hair.
Ang sarap ng maanghang, sobra.
Sauce.
May mga sauce doon at saka may free yan silang ice cream.
It mix mo. Ang sarap na maanghang.
It makes me
Nilagyan ko siya ng konting beef na parang curry. Check mo.
Ah. Sumisipa yung init tsaka anghang. Sarap. Oh my God. Ayan po, nagre-refill na po sila. Yung isa kawawa naman. Try mo nga, tikman mo nga, Kang. You taste it. You taste it. Go. Oh.
It's good.
Ayan na, ala. Aso ilalagay lang siya dyan.
Luto natin. Tayong magluluto.
Ikaw na bahala magnudnod.
Kung saan mo gustong ilagay.
Ah, ikaw na bahala kung saan mo gusto ilagay.
Pagpasa sauce kang kang to. Alagi daw po ang sauce.
Sus Mariosep.
Kahit saan natin
Let's try to dip this one.
Nasa iyo lang.
You can this?
Mag-try na ako ah.
Yeah.
Mag-try na.
Separated.
Ah, yeah.
Yeah.
We'll try this one. And then you're gonna put it one here.
Yeah.
Ganun ba yun? So, mo kulo?
Yeah.
Is it okay? How long?
Ano ba to?
Bituka ng baboy.
Paano malalaman itong luto na?
Pag nag-change color na siya.
Ganyan eh? Is it okay now?
Lagyan na lang siguro din yan lahat kasi matagal maluto.
Napistin na. Ah, lahat pala ilagay. Bahala na kung saan saan.
Hindi, yun lang. Kasi matagal maluto.
Seafoods noodles.
May noodles nakalagay.
Diba? Noodles.
Uy, nawala. Nahulog na. Giatay na. Ito na siguro to eh.
Pero
Na nawala na giatay. Asan na siya? Ito na siguro yun. Try natin to.
This is 8 minutes.
8 minutes?
Yeah.
8 minutes pa iluluto.
This 8 minutes.
Ah.
Yeah.
Ang init.
Ambot unsa ni Ate Liz sabor.
Lagyan na lang Kuha-kuha na lang.
Sabor lang yan eh. Sa man sa uno. Crab stick. Crab stick.
Ang sarap.
Ah, dito yan. I like it here.
This one, two, three. Okay.
Yeah.
What's that? Is that chicharon? May mais for 8 minutes daw. Bahala na, ganun pala yan. Lunod lang ng lunod. Lagyan niyo naman ng spicy.
2 to 3 minutes.
Mura man ko.
3 minutes?
Yeah, three.
How will we know if it's 3 minutes?
As long as We should count.
Basta makulo-kulo na, pisting yatay na.
It's already 1:28, so
Kung saan-saan na.
This now can
What's that?
Now can You can share 1, 2, 3.
Balat ng isda.
Okay.
Yeah.
Ah, Just dip.
Really? Dip. I like dip.
Dip.
No need Masarap din yan kainin na lang na ganyan lang.
Throat. Ah, pwede rin to.
Para siyang chicharon.
Let's try this one. Dito ko lang, lagay ko lang. 1, 2,
This long time okay.
Ito siya, Ate Liz.
Ako kumakain ako ng dilaw na ganito.
Three.
Masarap fish. Sige siya.
Hindi, tikman natin.
You can later make
Ah, ito na, balat ng ano, bangus.
Crab stick sa. Ay, yeah, crab.
Oh, may quail egg.
Yeah, may quail egg. Dito crab
I love it. Balat.
Ito crab stick siya pala. Ito siya ito. Ito yung crab stick. Asa man ni asa tagsagot ani? Unsa ni siya? Chorizo ma.
This four.
Meatballs.
Ah, meatballs.
Ang dami na nito.
Ilagay mo na dito.
Yung meat kasi, ano lang yan eh.
Ang dami naman yan.
Mabilis lang maluto yung meat.
Iba-iba dapat.
Pati yan?
Package.
Can we take out that one? Lagyan mo na yung noodles, Kang.
Yan, tag tatlo ma.
Naloko na.
Dito. Tatlo dito.
<laughs> Ba't ang dami mong in-order? Buwang ka.
Hindi, ano lang yan, oh, meat lang.
Sabi ko, konti lang eh. Package ka dyan. Ang dami niyang in-order.
Yung quail eggs ma.
Ay, yung quail eggs luto na yun.
Igit-igit na yun talaga. Ay, nako, Lord.
Ito na.
Ito naman, bituka ng shark.
Ikaw.
Yung
Ito, totoo.
Ito siguro ilagay na natin
Lata na
Hindi
ito.
tayo, lata na kayo, manong Promise na.
maanghang. Di ba ayaw mo na maanghang?
Lata na kayo na tanan. Pwede na yan? Hawi, kwan.
Pwede hinaan.
Ito may English ay hinaan ma.
Pinahinaan na
Can we,
Lessen. Lower the heat.
can you,
Ayan na.
Can you
Mahina na.
can you,
minus the heat? Minus the fire?
Can you kill yourself?
can you less the, can you less the fire?
Can you deduct?
Can you discount the fire?
Can you less the fire?
Ito, lagay na rin natin ito lahat
Ala, go chopstick, go, go.
Ang dami ng ano, star anise, maanghang.
Maanghang?
para malagay na natin yung
Init. Pa. Yung iba, hirap na hirap walang makain. Kami hirap na hirap kami para ubusin. Gaba.
Crab yan ha? Crab.
Oh, hindi ko dili sa crab mo.
O, ilaw kay mo. Kay mo kay Jigjag, kay Jigjag.
Crab stick.
Kauna daw.
Tama? Hot tea.
In Japan.
Tawa ka, Jake. Tawa ka, Inday.
Oh, hindi.
Natapon.
Natapon, Inday.
Natapon ni Inday yung pagkain niya. Thank you.
Hala, thank you, Sir Adrian.
Lord. Ang hirap pa pala social climber. Ang mata ko, ang hanghang.
Ang hirap maging social climber talaga.
Ang ina, ayoko na. Isip. Ay, kain. Dami mong ano.
Ko-order niya.
Tom yum ano yan? Thai.
Ang sarap niya. Pero yung crab stick, okay na. Pwede nang kunin. Oy, pwede nang kunin yung crab stick.
Pwede yung crab.
Oo.
Feeling ko magtatay tayo nito.
Ang sarap niya, promise. Ang sarap.
Si Diba, ay bawal ka lahat. Si Diba ang bawal lahat.
Hindi ka pwede nito?
Ano ba to? Ano pangalan nito? Squid? Ah, crab. Ha?
Crab stick.
Mamaya magutom ka.
Kain. Kain na doon.
Kapuyan, hindi natin alam yung kinakain natin eh.
Ay, sa ba? Ano, ihumol niya. Di mo, pwede mo kami sa ikuan.
Uy, kumain kayo, uy, kay ano.
Oo, nakakain tayo.
Sayang, ang dami.
Uy, nabaya magkuan. Mag chopstick.
Ang hirap.
Ikakuha, ha? Ano, mais akong kuha. <laughs> Saan yung itlog?
Tangina, ang hirap kumain nang hindi namin alam ginagawa namin.
Wala na itlog.
Andyan lahat.
Ayan oh, ayan pa oh. Suko na nga kami dito eh.
Yung ganitong oras na mag-alas dos na, ang dami pa rin kumakain. Dami pa rin gising.
Bukas mag-sardinas lang tayo ah.
Walang kakain bukas. Walang magbabagong taon.
300 ka.
Kaya pati.
Naurot na kaya na nabug.
Kaya pa.
Naubog na ba ang tanan?
Kaya pa ba kang?
Guys, sorry kalo pa akong basa.
Yung sinachopstick yung itlog. Itlog ng pugo.
Nagpopot ko.
Nakahulog kasi.
Lata na kayo basta, promise.
May tulog na po.
Thank you, After yan yan in Japan, 3 years na ako sa Japan.
Ha?
3 years.
Wala kang tatak eh.
In Japan, how to cook?
How to cook? Bakit mo tinusok? Hindi tinutusok.
Hindi pwede. Hindi pwede.
<laughs> Di ba kang daw next?
Hindi tinutusok. Subuan ba? Subuan para sweet girl.
Kaya mo ka? Hindi na talaga namin kaya guys, kaya iti-take out na lang guys. Tapos kainin naman namin morning. Bili na lang kami ng kanin sa 7-Eleven bukas, initin namin. Hindi na talaga kaya. Thank you so much. Shishi, eh? Ano eh? What's thank you? Ano na?
Sisini.
Sisine.
Sisini. Thank you.
Ang love daw din sa Singapore kay sayang.
What is your name again? What is your name?
Ang love sa Singapore.
My name is Gao Jing. Gao Jing. So I'm from China, so English no good.
Sisine.
I'm very sorry.
Our English is not good too.
Oh, I'm so sorry. Yeah.
Bakang is tuloging.
One down. Two down.
So sorry.
It's okay.
Sorry, sorry, sorry.
Ito malapit na. Day, tanggalan na lang na ka masikuha na niya, day. Bakikaw kayo siya. Lumaban ka kasi. Kasi kaya pa.
Kang, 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 kang. Ito na ta.